Hi! Malungkot si Otlog. Bakit? Anong nangyari sa'yo?
Inabot tayo ng gabi.
Umaura kami, wala kami nakuha kahit isa.
What?
Yung last kong nilapitan, tinatanong ko pa lang, sinampal ako. Ayoko naman pilitin na pilitin. Baka mamaya gulpin ako. Putang ina yan. Ikaw naman. Ano naman yung ano mo?
Sa akin kanina, may nakita ko, gwapo. Ayaw pumayag. Pinakita ko ng muscle.
Ganun.
Ay, kanina pa kami naghihintay dito. Wala kami nakukuha kahit isa.
Ay, nako. Napapagod lang ako.
Ang init, pinagpapawisan ako.
What?
Otlog, outfit check. Outfit check.
Bakla, ang laki mo.
Outfit check. Outfit check.